Guys, nakahuli guys og guys, magandang umaga guys. Umaga pa guys, maalon-alon na guys, oh. Punta na tayo guys doon sa panagatan natin, sa pwestuhanan natin guys. Ah, malapit sa Nabal tayo ngayon mang ngisda guys. So guys, larga na tayo guys. Maalon guys, oh. Parang umuulan siguro ngayon guys, oh. Ulan siguro. Makapal ang ulap guys. Maraming nanagat guys, oh. Alon guys, maalon. Sige guys, dito lang muna guys. Update na lang ako mamaya guys doon sa pwestuhanan natin guys. Makapwesto na tayo guys. At maraming salamat guys sa pagpanood. Sa araw-araw guys, maraming salamat sa pagsuporta. Sana hindi kayo magsawa guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys.
A few moments later.
Guys, nakahuli guys og parupot guys, oh. Minsan lang san guys na sibad guys. Ah, ngayon lang naka video guys kasi walang huli guys. So naka huling ngayon lang parupot.
Doon kami kanina guys ng nanagat malapit sa Nabal guys. Walang pahuli doon. Lumipat kami dito sa dito sa may payaw natin. Ito, may payaw natin. Dito lang kami guys. At kunti pa lang ang isda namin. Kunti pa lang guys. Walang ano, walang pahuli dahil siguro sa hangin nga iba-ibang direksyon sa hangin guys. Kahit saan lang lalabas ang hangin. Yan siguro pag ano, pag walang pahuli, hindi kami ma ano ma kapwesto ng maayos kasi mag lipat-lipat ang bangka guys. Dito sa payaw natin, makapundo man at saka maka makakwadera dito, makatali sa buya. Kaya maayos ng pag ano namin, pag panagat, pangawil. At sige guys, dito na lang muna guys. Maraming salamat guys sa panood. Doon na naman mag-video sa pagdating sa bahay guys. At sige guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi.
Two hours later.
So guys, magandang hapon guys. Ito lang ang isda natin ngayon guys. Kunti lang guys. Anim, uh, pitong pinggan lang guys. Oh, pitong pinggan guys. At kahit saan kami lipat guys. Uh, ano, nihit masyado guys ang pahuli. Kanina malapit na kami sa nabal ng isda. Wala doon. Lipat kami sa payaw natin. Diyan, minsan lang nagpahuli din. Ito lang ang isda natin guys. Mahalo lang guys oh. Ito lang hindi halo guys. Dito. Tatlo. Pero ang iba guys, uh, pa na. Halo-halo lang.
At maraming salamat guys sa pag panood ninyo guys at pag laging pagsubaybay sa mga content namin. At sana hindi kayo magsawa guys. At bukas na naman ulit guys. Maraming salamat guys. Uh, ingat kayo palagi guys. Bye bye.